Guys. Yan guys, nagpanday si Papa John ng kanyang motor. Ano nasira gani, Papang?
Wala di sira eh.
Ano gani ang ilisanan?
Kadena. Ah, kaning sprocket.
Sprocket niya, no? Kay nagareklamo siya guys nga kung mamasada siya may katkaton nga taas kaayo. Di niya mahatid sa taas. Lalo na tong namasada siya gahapon. May estudyante sa Ascat nga nagpaakyat sa taas. Nagbaba na lang guys kay hindi na makaya ng motor. Grabing rangrang na. Hindi niya kaya paakyatin pang, no?
Sprocket, ilisanan.
Yung sprocket gali na, alisanan. Yan guys. Hindi yan pwede kay Papa John guys ba yung kanyang trabaho. Kasi kapagod yan siya. Pero wala siyang magawa. Tingnan nyo ang motor namin oh. Dumi-dumi oh. Yan. Washingan sana ito yan oh. Mga sira-sira na yung mga upuan niya guys oh. Tapos nagatulo pa talaga kung mag-drive siya. Reklamo ang mga kuan, estudyante. Yung atip niya oh, nagatulo yan siya. Ang mag-ulan, di siya makapamasada kay nagatulo ang aming motor. Yan si Papa John guys, kahit dialysis patient na siya guys, puro gapaningkamot gyapon nga mo biyahe guys. Mo drive pala para lang may ipalit sang ano guys. Ulam, baon sa mga bata. Hindi pwede mag-upo-upo guys kasi hindi kami makakain pag hindi magbiyahe si Papa John. Kasi wala pang harvest dito. Kaya naningkamot in taon si Papa John na magbiyahe guys kahit gareklamo siya minsan. Ang kamay niya sa axis naga ano na, magngulngol siya guys. Oh, tingnan mo oh, kamay niya guys oh, malaki na yung ugat niya oh. Yan. Yan ang ugat ng kanyang dialysis oh. Na malaki ng ugat niya guys sa kamay. Kasi bawal yan siya i-burst, sabi ng doktor guys, pag-ingatan ng axis kasi mahal magpagawa ng axis. Mahal magpagawa ng axis. Mahal sa ospital magpagawa ng axis guys, kaya dapat Papa John ingatan mo talaga yung axis mo. Kaya mo yan Papa John, laban lang Papa John. Hanggat may hininga, hanggat binigyan pa ni Lord ng lakas, lumaban ka. Sus, Ginoo ko.